Isang lalaki ang nakaupo ng nakayapak sa harap ng demonyo. Walang alinlangan siyang naglabas ng 10 milyon at bumili ng isang marble card. Uminit ang buong kasino dahil ang mga marble ng makinang ito ay nagkakahalaga ng tig 4,000 bawat isa. Kung sapat ang swerte ng lalaki, maaari niyang makuha ang lahat ng marble sa paanan niya. Ang ultimate prize na nagkakahalaga ng 580 milyon. Pero ang makinang ito na tila halimaw ay may tatlong halos imposibleng hamon. Ang unang hamon, gubat ng mga pako. Sa karaniwan, bawat 100 marble, isa lang ang makakalusot sa gubat ng pako. Kahit makalusot sa unang hamon, mayroon pang tagapagbantay ng ngipin. Mga bakal na ngiping paulit-ulit na bumubukat sumasara para harangin ang mga marble na makapasok sa susunod na hamon. Sa karaniwan, tatlong marble ang kailangan para makalusot ang isa. At kung papalarin, darating sa huling hamon ang tatlong palapag na disc. Doon mo mararamdaman ang kawalan ng pag-asa. Ang unang layer ng disc ay may tatlong butas. Ngunit tanging ang pulang butas lang ang daan papunta sa susunod na layer. Sa pangalawang layer, may apat na butas. 99% ng mga tao ay nabibigo sa pangalawang layer. At hindi rin naiiba si Kuya. Sa loob ng ilang minuto, gumastos siya ng 5 milyon para pakalmahin ang sarili. Humingi siya ng isang lata ng beer mula sa staff ng kasino. At doon pa lang nagsisimula ang totoong plano. May isang manonood din na may dalang beer. At tahimik na lumapit kay Kuya. Bumagsak ang mga marble na parang agos ng tubig. Sa wakas, may marble na pumasok sa unang layer. Dumating na ang swerte ni Kuya. Hindi tumigil ang marble. Nakapasok pa ito sa pangalawang layer at dumiretso sa huling layer. Agad niyang iniabot ang beer sa lalaking nasa tabi niya. Umasa siyang sa pamamagitan ng panalangin, papasok ang marble sa pulang butas. Pero sa kasamaang palad, muntik na. Nagkunwari siyang malungkot. Agad niyang binawi ang beer. Wala ring napansing kakaiba ang mga tagabantay sa paligid. Ang totoo, magkakampi si Kuya at ang lalaki. Lumabas na si Kuya ay nag-obserba sa kasino ng 3 taon. At natuklasan niyang ang makinang tinatawag na Swamp ay may ganap na kontrol sa mga marble. Ibig sabihin, ayon sa disenyo ng track, halos imposibleng mapunta ang marble sa jackpot hole kung ang kasino ay nandadaya. Nakahanap rin ng paraan si Kuya. Makikita mong inilabas niya ang isang lata ng beer. At nakakagulat, lahat ng marble ay nadikit dito. Kailangan lang pala lagyan ng magnet sa ilalim ng lata. Habang abala siya sa paglalaro, palaya siyang nagpapalit ng beer sa taong katabi niya. Ang teknik na ito na parang simpleng palet ay mukhang walang kapintasan. Ngayon ang kailangan lang gawin ay hintayin makapasok ang marble sa ikatlong layer. At gamitin ang lata ng may magnet para baguhin ang landas ng marble. Kapag siya ay nanalo, tiyak na sisibog ang buong lugar sa tuwa. Sa gitna ng kaguluhan, palihim niyang ibabalik ang lata. Kaya kahit mag-imbestiga pagkatapos ay wala ng silbi. Kapag naiisip niya ang halos 600 milyong premyo, hindi mapigilan ni Kuya ang pananabik. Sa wakas, muling nakapasok ang marble sa tatlong layer na disc.
At matagumpay na lumusot sa unang layer. Pati ang pangalawang layer ay nalampasan ng himala. Narito na ang huling hamon. Sumabog ang kasiyahan sa paligid. Ito na ang pinakamahalagang sandali ni Kuya. Dahan-dahan niyang inilapit ang lata ng beer sa swamp. Kahit kaunting pagbabago sa landas, malaki na ang tsansang manalo. Sigawan, kasabikan, at mga panalangin para sa isang himala. Pero walang nangyari. Umikot ng bahagya ang marble. At lumihis sa butas ng jackpot. Nawasak ang lahat ng ilusyon ni Kuya. Akala niya kulang lang sa lakas ang magnet sa beer. Ngunit ngumiti lang ang staff ng kasino. Sa huli, sa mundo ng sugal, sino ba talaga ang biktima? At sino ang mangangaso? Hangga't hindi pa tapos ang laro, walang makakaalam. Ang 10 milyong marble ni Kuya ay mabilis na naubos. Wala nang laman ang marble card. Kalahati ng ipon ni Kuya ay naglaho. Pero hindi siya makapapayag. Dahil sa galit at kawalan ng katarungan, muling naglabas siya ng 10 milyon. Ang kasino naman ay laging bukas sa mga handang magbigay ng pera. Nang makita niyang may gustong ibulong ang staff ng kasino, matalinong sumunod si Kaiji, at sa kanyang gulat, narinig niya na matagal nang sinisiyasat ng kasino ang lahat tungkol kay Kuya. At ang makinang swamp ay may sariling sistema ng depensa. Nalaman ni Kaiji na nabunyag na ang kanilang plano. Agad siyang bumalik sa swamp. Ngunit tila pinalad ang kalaban. Muling nakapasok ang marble sa ikatlong layer ng disc. Umaasa pa rin siyang makuha ang 600 milyon gamit ang lata ng beer. Ngunit nanatili lamang itong isang ilusyon. Ipinahiwatig ni Kaiji kay Kuya na dapat nang tumigil. Pero kung may rason ang isang sugarol, hindi na siya matatawag na sugarol. Mahigit 10 milyon na ang nailagay niya. Kung hindi niya makuha ang jackpot, malulugi siya ng tuluyan. Naniniwala siyang dumating na ang kanyang swerte. Basta't hawak niya ang kanyang beer, makukuha niya ang 600 milyon. Dahil sa labis na optimismo at takot na malugi, naubos din ang isa pang 10 milyon ni Kuya. Hindi siya mapakali at tumayo. Pumunta siya sa banyo para kausapin si Kaiji tungkol sa plano. Nang marinig niyang gustong sumuko si Kaiji, at pinipigilan siyang ipagpatuloy pa ito, tuluyang sumabog ang galit ni Kuya. Anong tigil? Anong huwag ituloy? 20 milyon na ang nawala sa kanya. Pusta niya rito ang lahat ng pag-asa sa kanyang nalalabing buhay. Kung hindi niya mapatumba ang swamp, hinding-hindi siya matahimik habang buhay. Kaya't gamit ang hiniram na 30 milyon, muling hinarap ni Kuya ang demonyo. Ngayon, magpapatuloy siya gamit ang pera mula sa pautang. Sa paningin ng manager ng kasino, si Kuya ay parang truck na nawalan ng preno. Alam niyang hindi na dapat magpatuloy. Pero hanggang sa siya'y bumangga, hindi siya titigil. Bilang pag-iingat, inatasan ng manager ang tauhan na i-activate ang depensa. Tahimik na pinindot ng staff ang remote control. Laking gulat ni Kaiji nang makita na ang gate na may 1/3 na chance ang makalusot ay biglang naging 100% blocking. Wala nang nakakalusot ni isang marble. Lahat ng marble ay walang habas na hinaharang. Doon lang tuluyang naunawaan ni Kaiji na ito ang tinatawag na defense mechanism ng kasino. Kung titingnang mabuti,